Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Reychelle Morales Vlog. So in this video, mag-unboxing tayo ng padala. Ito ay mga Shein. Grabe. Maraming maraming salamat po sa nagpadala nito and hindi ko po kilala kung sino po talagang nagpadala nito. Kaya sobrang thank you po dahil pinadala niyo po kami ng ganito ni Trixie. Ayan. Maraming salamat po sa pinadala niyo. Ito and ito. Ayan, um, samahan niyo po akong i-unboxing itong regalong natanggap po namin ni Trixie. And actually, ano, dumating na to nung, ano, nung nakaraan. Siguro two days na. Two days or basta, I think two days na itong nandito sa bahay. And ngayon ko lang siya i-unboxing kasi, um, two days ba? Bah, bahala na. Basta, kasi that, kasi, nung dumating to, may busy ako, may ginagawa ako, and kailangan din kasi exam. Yun. Ay, oo, nung ano, two days na. Wait lang, kailan ba yung exam namin? nineteen yung last namin exam. O, nineteen to dumating. And, hindi ata two days. And ngayon lang ako nagkaroon ng time para i-unboxing tong mga package na pinadala sa amin. Kaya, package. <laughs> So, tara, samahan niyo po akong i-unboxing to. So, ayan ang ating i-unboxing for today's video. Um, ayan. The time is four, plus four, four thirty-one tayo. Kasi, umag-, kasi maaga ako nagising, mga three. Ayan, naglinis din ako kasi sobrang kalat dito sa bahay kanina. And sobrang ano ng mga aso. Kaya, naisipan kong maglinis. And naisipan ko din i-unboxing tong regalo. Kaya naman po, simulan na po natin ang pag-unboxing. At excited na akong tingnan ko ano pong laman nito. Kaya laman ito.
Wow. Dress. Ay, napakaganda. Pak. Hmm. Dress. Thank you po. Maraming salamat po sa pinadala niyo sa amin, Trixie. Grabe. Ay, pak. Grabe, mamahalin tong mga Shein na to. Alam niyo po bang, dati, pinapangarap ko lang makabili sa mga ganito. Kaya sobrang thank you po sa nagpadala nito. Maraming salamat po. Mamahal kaya ng mga tinda sa Shein. Sana all mahal. Charis. Ay, wow, pak. Ang ganda. Ganda niya, eh. Hindi ko alam kung kanino to. Hmm. Gaganda po. Thank you so much po sa nagpadala nito. Grabe. May man, kung may naririnig man po kayo mga talsik-talsik, yun ay nagluluto si Hazel. Kasi si Hazel ay kasama po natin ngayon. Gising po din siya. Ayan oh, grabe, ang ganda oh. Wow. Ganda. Pang sexy. Sana all sexy. Grabe. Thank you so much po. Grabe, punong-puno ng ano tayo. Hmm. Dalawang bag. <laughs> Ang cute. <laughs> Parang ito yung nakita ko nung pinakita sa akin ni Trixie. Ang cute ng bag. Sobrang liit. Ayan oh. Cute. Liit. Kay Trixie to.
<laughs> Ang cute. Super liit. Yan, baka i-unboxing po natin ito. Pasensya nyo na po yung tiyan ko kasi kapag nakaupo ako, talagang nalabas ang aking mga tabs. Ayan. Fuck. Ay, ang ganda. Hmm. Super. For the pink. Ay, wow. Kay Trixie. Maliit kasi siya. Hmm. Eh, hanggang dito rin sa akin. Thank you so much po. Grabe, ang laki ng tiyan ko. <laughs> Sino napansin? Maraming salamat po sa nagpaabot. Thank you so much. Oops. Ay, ang ganda. Ang ganda niya. Hmm. Fuck, sino ka dyan? Ay, ang ganda naman. Hmm, ang bango. Ay, wow, dress. Ay, ito pa. Ito pa. Medyo malaki-laki. Baka kasya sa atin. Thank you so much po sa nagpaabot. Maraming maraming salamat po. Sobra pong na-appreciate namin itong pinadala nyo. Sa mga nagpadala po po nung una, sobrang na-appreciate ko po yun. At ayun, tsaka ko na lang po i-arrange yung mga gamit ko kapag may mga lalagyan na po ako. Ay, <laughs> ang cute sa akin. Kulay pink. Mm, cute. <laughs> Cute. Parang bag lang na Althea. Super cute. Thank you so much po. Grabe, ang cute. Ah, ano, an. Pag tinignan mo siya sa, ano, sa picture, parang ang laki. Cute. Thank you so much po. Ah, so nagpadala po nito, si Lord na po ang bahalang mag-bless sa kabutihan niyo po, sa, sa mga regalo niyo pong inabot sa amin. Kaya sobrang salamat po. Hindi ko, hindi ko natanong kay Trixie kung saan to galing eh. Kaya, pero, ah, shout out po sa iyo. Salamat po. Salamat po ng maraming marami. Sobrang salamat po dahil pinadala niyo po kami ng ganito. I-shoutout ko na lang po kayo sa live ko kapag nalaman ko na po yung name niyo. Ayan. Thank you so much po. Ayan. Ganda. Siguro sa akin. Oh, maganda. Kulay ano? Black. Thank you so much po. Sobrang, appreciate, sobrang, <laughs> sobrang na-appreciate po namin ito. Ayan, wala na tayong laman. Ayan, meron pa isa. Thank you so much po sa nagpadala. Maraming maraming salamat. Grabe. Hmm? Dalawa. Ayan. And the last one is... Excited na ba kayo? Ako rin. Yan naman ito. Huwag niyo napansin yung tiyan ko. <laughs> Tumataba na talaga tayo. Grabe oh. Ano po yan? Abs. <laughs> Ay, wow. Ang ganda. Shimmering, shimmering. Mm. Mm. Ganda. Pak. Sino ka dyan? <laughs> Ay. Sorry, ha? I'm sorry. Mm. Pak. Sino ka rin dyan? Mm.
Ganda. I love it. Ang ganda nito, oh, Bet. Ang ganda. Gusto ko i-try. Gusto bang makita? Gusto bang makita na isuot ko ito? Charis. Tara. So, ayan. Ang ganda. Candidate number one. Hello. <laughs> Hello, mga people. Ang ganda. Hi.
<laughs> Sure? Alam mo talaga? Yung bag?
Wow. Wow.
Ano masasabi mo?
Thank you po. Ang ganda.
Yung mga bag, na ang cute maganda mga bag, tinan mo, parang pang baby. <laughs> Pero may aesthetic dyan na bag, tinan mo. Ang cute.
Skinny bag.
Mm-mm.
Pasensya na po kung haggard ako.
<laughs> Maganda pa rin.
<laughs>
<laughs> Di ba sabi ko sa'yo? Cute.
Ang laki niya eh.
<laughs>
Kasya pa ang buong gamit ko dito.
Super cute. Bagay na bagay. Kala ko, oy, nung nakita ko, kala ko may laman. <laughs>
Ako din. Ala, ang ganda. Ay, pwede ito pag ano.
Mm-mm. Pag gala-gala.
Lagay ng pera tapos bag.
Mm-mm.
Ay, tapos
<laughs> Oo, man din daw ako ng oo.
Yan ang epekto ng tungka na.
Mm-mm. Sige na. Ano masasabi mo?
Yan. Thank you po, Tita Shia Lynn. Ang dami.
Ay, kay Tita Shia Lynn galing?
Oh.
Ay, thank you so much po, Tita si Shia Lynn. Ayan. Kadugtong lang po ito. Maraming maraming salamat po.
Kahit po haggard. Ang dami.
Mm-mm. Mm-mm.
Thank you po. Sobrang na-appreciate ko.
O, dali na at baka maiwan ka na na, kuya.
Papunta na po ako.
Bye-bye! Uy, cellphone mo.
Punta na.
Dali! Bye-bye!
Bye! Wait lang!
Lulu. <laughs>
Sino mo na tunog?
Si, si Xiao Xiao.
Ganyan ka, ganyan.
Bagay!
<laughs> Bagay.
Bagay! Nakita!
Yung ano, yung expression ni ano, Xiao Xiao.
Sige na, sige na, sige na.
Bakit ako? Kaya mo? Siya gumagawa.
Sige na, sige na.
Kaya niya.
Sige na, sige na, di ba, di ba? Ganyan yun ka.
Ayan, nakikita niyo po kung sino po ang pinakabully talaga dito sa ano namin.
<laughs>
Makikita niyo si Kuya ang main bully dito.
Si Xiao Xiao.
Dedemanda kita, Kuya.
Bagay yung ganyan, bagay.
<laughs> Sige na, bye-bye, ingat!
Susambong kita kay Mama.
So, ayan po, kakatapos lang po ng ating unboxing. Maraming maraming salamat po sa nagpadala nito. And, ayan, shoutout po sa inyo. Sobrang na-appreciate po namin to at sobrang dami po ng pinadala niyo sa amin. At ang gaganda, talagang sobrang mamahalin tong mga to. At asahan niyo po na iingatan po namin to. Maraming maraming salamat po sa inyo. And ingat po kayo palagi at God bless. At sa mga patuloy pong sumusubaybay sa akin at nanonood sa aking mga vlog, maraming maraming salamat po sa inyo. And syempre, maraming maraming salamat din po sa buong Team Kalingap. And ayan, maraming salamat po. Shoutout po sa ating lahat. Ingat palagi. God bless.